Pinang o napabilib ang mga netizens sa dance moves ng isang TikToker sa Baguio City. Pero hindi sinasadya mag-viral ang kanyang video, nakuha lang ng C C T V ng kanilang barangay. Ang kanyang kwento mula kay Janice Dennis ng P T V Cordillera Rise and Shine. Janice.
Alas nuwebe trenta y kwatro ng gabi, nakuhanan ng C C T V ng Lower Quirino Hill Barangay ang babaeng ito na gumagala-gala sa kalsada, hindi upang gumawa ng masama. Ngunit gusto lang naman palang sumayaw ng nagtitrending na mini Miss U sa gitna ng kalsada. Ang babae sa C C T V, si Rhea, na instant viral ngayon sa social media. Ayon sa kanya, hindi niya raw alam na gumagana ang C C T V sa kanilang barangay.
Hindi ko na-expect. Kala ko pang barangay lang namin. Kala ko kay Kap lang. Pinost niya pala. Ang nag-aasaran lang kami ni Kap. Tapos sabi ko sa kanya, Kap, testing ko nga yung C C T V kung gumagana. Sige, testing mo, sabi niya.
Uuwi na sana sila sa oras na yon, pero naisipan ng kanyang anak na ipagpatuloy ang kanilang trip na sumayaw sa kalsada. Sa bahay lang daw kasi siya nagtitiktok para pampalipas ng oras.
Gusto ko lang na lahat ng nasa paligid ko masaya. Ayoko may nakikitang malungkot. Yun lang po.
Ayon naman sa barangay secretary, kasalukuyan daw na nagmo-monitor ang kanilang kapitan sa mga C C T V nang namataan ang pagsasayaw ng babae. Si kapitan na rin mismo ang nag-upload ng video sa Facebook dahil natuwa sa kanilang kabarangay.
Uh, we were so happy na ano, nakita namin yon. At the same time, sabi namin, ano kayong ginagawa nun? Baka lasing ata ya, ya, na naman ata siya, sabi namin. Pero uh, nakita naman namin na hindi naman. Uh, I think uh, gusto niya lang i-test kung talaga nagmo-monitor din si Kap sa C C T V. <laughs>
Nasiyahan naman daw si Rhea dahil sa kanyang pagsasayaw, napatunayang gumagana ang C C T V ng barangay. Lampas one hundred ninety-one thousand na ang views, one point seven K reactions, at three hundred eighty-seven shares na ang viral video ni Rhea. Janice Dennis para sa Bayan.